Time talaga nandito tayo, no, na nagkakaisa na, talagang iba yung pakiramdam na isang buong pamilya na tayo. Kumbaga parang sana marami pang mga opportunities and collaborations ang ang talagang mangyari with the A B S and G M A talaga, di ba?
Amen. Ayun, ah, syempre po, I feel so blessed. Alam niyo po, ah, parang <laughs> kanina pa po ako nanghingilabot kasi sino pong makakapag-akala na ang Showtime mapupunta po dito sa G M A.
Mhm.
And nakakatuwa kasi pwede na po mag-collaborate talaga ang G M A and ang A B S. Isang pamilya na po talaga tayo. No more network war.
Mm, mm. Ayan.
Meron ng feeling na it's a historic day, historic episode, and nakasama kayo dito.
Ako, ako personally, um, super happy ako. Every time na, nung umpisa rin ng, ng It's Showtime sa G T V, isa rin ako sa unang nag-guest sa kanila. And every time na merong ganitong opportunity, talagang ginagrab ko kasi It's Showtime is a big, big, uh, show talaga na talagang marami ang na-inspire, ang nabigyan ng inspirasyon, at marami ang na-blessed, maraming naging masaya.
Hmm.
So nakakatuwa na maging part ka ng isang ganitong klaseng, uh, uh, show na talagang makakapagpasaya sa ibang tao.
Mm, mm.
San, ah, Sanya, marami kasi yung, ah, mga, ah, segment ngayon ng Showtime. Ah, isa dun yung Expecially For You. Game ka ba if ever na invite kita sumalang doon?
Nako, especially for you, parang wala kasi akong ano eh. <laughs> Alam niyo yan, di ba?
Mhm.
So, uh,
Malay mo dun mahahanap.
Oo nga.
doon ko pala mahanap. Malay mo, kapag naghahanap kayo ng ano, kulang dyan, walang single, gano'n.
Oo nga. So, game ka?
<laughs> Yes, why not? Oo naman, game naman tayo dyan palagi.
Mm.
Game ako palagi, competitive tayo eh. Wow, competitive tayo.
Yes lang ng yes, no?
Oo.
Oo, yes lang ng yes, hanggat
Yes.
Oh, si Jean hindi mo na pwede yan, ah.
kaya.
Gin, hindi na pwede.
Hala!
Nako, hindi pwede, bantay sara.
<laughs> Oo nga po eh.
Ako ate niya. <laughs>
Nakakatuwa nga po kasi nag nineteen na po ko lahat-lahat. Ang tingin pa rin po sa akin ng tao, five years old pa rin po ako.
six naman.
six naman daw po, sabi Tito Nelson.
Turning seven ngayon.
Mm.
Okay.
Eh
Since sinasabi niyo po na no network war na po, may mga dream collabs po ba kayo ng mga kapamilya artists in case, in case na parang magkaroon ng mga projects ang G M A?
Mm. Si Darren, oh.
Yes, of course. Ah, nabanggit ko nga po kanina. Siyempre gusto ko po, dahil nasa Showtime tayo, gusto ko po si Meme Vice mag-guest po sa Abot Kamay. At kanina po ang aking katabi si Darren. <laughs> And, ah, marami pa po, lahat po sila.
Mm.
Ah, gusto ko po maka-work lahat ng mga kapamilya stars.
Kinikilig yung mga tao kanina nung nagtabi kayo ni Darren, bakit kaya?
Ay, talaga po. <laughs> Ay, di ko din po alam.
Sanya, ano 'to? <laughs> What's the meaning of this?
Oo, eh, pero ay, ang cute, ang cute nila actually. Parang bagay talaga. Why not, di ba? Malay mo, nandun pala sa <laughs> Ayun.
Ala, bakit biglang may ganon? May mga...
Kilig.
Ang cute, ang cute nilang tingnan eh. So, malay mo, magkaroon kayo ng project together.
Okey.
Amen.
And, uh, after ng Abot Kamay ng Pangarap, di ba?
Wow, malay po natin.
Mhm, ayan.
<laughs> Akala mo kasama ko doon sa show na.
Abangan!
Pero Sanya, abangan ka namin na especially.
Manager? Yes, te- yes, kung magka- mabigyan tayo ng pagkakataon, no. Pero kung kung about doon sa makakatrabaho, ah, pangarap na makatrabaho dito sa A B S, ang daming mga mahuhusay na artista dito. Babae, lalaki, lahat sila, ah, ang gagaling. So, excited ako makatrabaho. Halos lahat. Pero syempre, kung papipiliin Tayo ng pwede nating i-, i-, ah, sana, sana next time makasama sa isang proyekto. Gusto ko po sana si Joshua Garcia,
Oh?
Hmm.
ayan, si, si Mister Jericho Rosales, Mister Piolo Pascual,
Hmm.
Oh?
Mister Paulo Avelino. Ang dami, ito pa po.
May wishlist.
<laughs> Ang daming sinabi.
Baka hanggang bukas na tayo.
Kaya nga hanggang bukas na tayo. Pero yan, I'm very excited and, ah, sana, sana po talaga magkaroon ng chance na hindi lang sa Showtime magsim-, ah, ito, itong Showtime ang magsimula, pero may mga susunod pa.
Amen!
Amen.
Ayan.
Thank
Thank
And thank you.
Sanya, babalik ka Showtime?
you very much, guys.
Babalik pa?
Yes, why not?
Of course!
Diba? As long as, ah, invited tayong lahat dito, go naman tayo talaga.
Okey. Thank you, thank you, thank.
Thank you.